Ayan, usap-usapan na po ngayon ang isang malaking rally na gaganapin po sa Quirino Grandstand sa Lunes, January thirteen. May mga haka-haka po na hanggang sa January thirteen na lang daw si Pangulong Bongbong Marcos. Totoo po ba ito? Magre-resign ba siya? May impeach? Ito po ay simpleng fake news lamang. Tara, samahan ninyo ako at alamin po ang buong detalye, kaya huwag po kayong bibitaw. Una po sa lahat, linawin po natin ang mga bagay-bagay. Ang rally po na magaganap ngayong January thirteen ay pangungunahan po ng Iglesia Ni Cristo. At may layunin daw ito, according po sa kanilang pamunuan, ay itataguyod po ang pagkakaisa habang pinapakita ang suporta kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior laban daw sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Dahil kung aalamin po natin, ayaw po ng ating Pangulong Bongbong Marcos ng impeachment. At ito naman po ay susuportahan ng Iglesia Ni Cristo. Kaya daw gaganapin ang ganitong rally na Rally for Peace daw. No? So napakalaking event po nito, mga ka-curious, dahil po inaasahan na mahigit isang milyong katao ang dadalo mula po sa iba't ibang sulok ng bansa. Well, ayon naman po sa M M D A, ang mga dadalo daw ay mula sa mga probinsya sa Cavite, Laguna, Bulacan, Pampanga at iba pa sa Luzon. Dahil po sa laki ng event, hindi na po nakakagulat na suspendido ang pasok sa mga paaralan at tanggapan po ng gobyerno sa mga lungsod ng Maynila, Pasay at ilang pang bahagi, no, ng Quezon City. Kaya kung hindi ka po kasali sa rally na ito, naku po, mas mabuti nang iwasan mo na ang mga lugar na malapit po sa Quirino Grandstand. Dahil sigurado po akong magdudulot po ito ng matinding trapiko. Well, sabi nga po ng U M D A, maraming bus, no, van at kotse ang magdadala sa mga kalahok sa rally. So sa totoo lang, para po itong transportasyon ng isang buong lungsod. Now ngayon, bigyan po natin ng pansin ang usap-usapan na hanggang January thirteen na lang din daw ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Well, sa totoo lang po, saan ba nanggaling ang isyong ito? Diba? Marami po kasing haka-haka na nagsasabi na baka mag-resign daw si Pangulong Bongbong Marcos o ma-impeach o kaya ay may iba pang dahilan para mawala siya sa pwesto. Pero ano ba, ano po ba talaga, no, ang totoo patungkol po dito? Una, ang sinasabi pong impeachment ay mukhang malabo. Bakit po?
Wala pang kahit anong impeachment complaint na nahiyain laban po sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Well, sa kay Vice President Sara Duterte, yes, meron. At uh, yan po ang hindi klaro sa iba na gaganapin daw ang rally na ito in support, no, doon po sa uh, laban sa ipatigil ang impeachment complaint laban sa kay Sara Duterte. Well, para daw sa iba, itong gaganaping rally daw ng Iglesia Ni Cristo is para suporta din, no, doon sa partido naman ni Sara Duterte. Alam naman po natin, no, na may uh, sigalot ngayon, no, sa ating uh, Pangulong Duterte, uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos laban po sa kay Vice President Sara Duterte. At ngayon nga po ay nako, nakakalito ang mga pahayag ng iba patungkol po sa kung ano ba talaga ang intensyon, no, ng pagsasagawa ng rally na ito. Well, kahit pa po na maghain po ng complaint, no, na sabihin nila na ang uh, gaganapin pong rally na ito ay para daw laban sa ating Pangulong Bongbong Marcos, well, wala pong impeachment complaint na nahihain at kahit na mahihain po agad ay uh, hindi po ito agad-agad na maproseso. Alam naman po natin na ang sesyon ng Kongreso ay magbubukas pa lang sa January thirteen at kaagad din pong magre-recess, no, para bigyang daan ang kampanya po sa midterm elections sa Mayo twenty twenty-five, diba? Ngayong taon. Well, ayon nga po sa mga eksperto, malabo pong talakayan ang impeachment bago po matapos ang eleksyon. Yan po ay isa sa mga basehan po natin na malabo itong kiniklaim ng iba na ang rally na ito ay para din uh, ipatigil, no, alisin sa pwesto ang ating bong, uh, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pangalawa po na batayan po natin dito, ang sinasabi po kasing resignation ay isa rin pong malaking katanungan. Bakit po? No? Wala naman pong pahiwatig ang ating Pangulong Bongbong Marcos na siya po ay magbibitiw sa pwesto. Di ba? Sa katunayan po mga ka-curious, no? Aktibo po siya sa kanyang mga proyekto at programa. Ang sinasabi po kasing posibilidad na may uh, machuchugi daw, no, sa sa kanya, tila mala, ay, ay tila din malayo, no, at malabo din, no, mga ka-curious. Dahil ang Pangulo po ay nasa mabuting kalusugan, no, at wala pong anumang balita na naugnay po sa kanya sa seryosong sakit, no, o anumang banta. Sa madaling salita po mga ka-curious, mukhang isang malaking fake news nga, no, ang kumakalat na ito. Well, hindi na po yan maiwasan dahil kahit sino naman po ay makakapag-post sa social media, no, sa kahit anong social media platform, hindi na po natin maiwasan, no, na may mga gumagawa ng kwento, no, kagaya po ng mga, of course, no, dahil iba't ibang partido din ang uh, naglalaban-laban, no, patungkol po sa kung sino ba talaga, no, ang uh, dapat na manguna, manalo, no, sa darating na eleksyon. Ngayon, ngayon po, hindi po natin maiiwasan ang mga ganitong usapan, no, pagdating po sa mga iba't ibang impormasyon na ngayon na lumalabas sa social media.
Nako po, no? Fake news lang talaga ang kumakalat na yan, no? Na, na sinasabi nila na hanggang sa January thirteen na lang daw ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya huwag po tayong basta-basta maniwala po sa ganitong balita, no? Kalma lang po tayo, no, mga ka-curious, no? Kalma lang po tayo, Pilipinas. Now, balikan po natin ang rally. Okay? Ang event po na ito ay tinatawag po na National Rally for Peace. Well, that's according doon po sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo na, well, uh, noong una, of course, iba po ang pinapalabas, no, sa mga major na mga media outlets. But then again, no, nakal- uh, kalaunan ay nag-iba na rin ang purpose ng uh, gaganaping rally na ito ng Iglesia Ni Cristo na para daw sa National Rally for Peace, no, ng Iglesia Ni Cristo. So ang pangunahing layunin po nito, no, ay suportahan po ang posisyon ng ating Pangulong Marcos laban po sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at isulong po ang pagkakaisa. So ito na po mga kapatid, no, para clear, ang National Rally daw ng Iglesia Ni Cristo ay hindi naman po para paboran, no, ang isang partido, kung sino man yan, no, ang isang politiko. Well, ito daw, of course, dahil uh, uh, para sa iba nagko-conflict, no, pagdating po sa usaping uh, Vice President Sara Duterte at uh, President Bongbong Marcos. Ngayon po ay dahil po sa inihain na impeachment complaint para po sa ating Pangulong Bongbong Marcos ay ayaw niya po ng mga ganitong uh, aktibidad. Kung kaya tutol din po ang ating Pangulong Bongbong Marcos sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. At ito na ngayon po, no, ang sinusuportahan ng Iglesia Ni Cristo. Kaya tinatawag na, na lang po dito na National Rally for Peace. Well, well, pagdating naman po siguro, no, sa mga ganitong gawain, alam naman po natin, no, yung mga Iglesia Ni Cristo ay uh, ay talagang uh, of course uh, uh, pumapasok din, no, sa mga ganitong uh, aktibidad, no, na pampolitika. So kung kaya kinaklaro nila na ang stand nila ay for peace, no, for rally for peace. So ayan, napakahalagang mensahe po ng rally na ito, lalo na't may mga usapin ng uh, politika at uh, dibisyon po sa bansa, di ba? Pero ta- ang tanong po, no, magiging mapayapa ba talaga ang rally? Di ba? Dahil National Rally for Peace. Malalaman po natin bukas kung ano pong magiging kalagayan, no, ng rally na ito. Kung kaya antabayanan po natin mga kapatid, no? Of course, hiling po natin na maging mapayapa at walang gulo dahil uh, of course umiiwas din po tayo, no, na may mga masasaktan, no? So sana'y maging maayos lamang po ito, no? Kung kaya ayon po sa Iglesia Ni Cristo, hmm, ang kanila pong plano ay uh, gawing maayos at mapayapa ang buong event. So ayan po mga ka-curious, no? Pero syempre, Alam naman po natin, no, sa, nasa kahit anong uh, uh, aktibidad, no, pag ang pinag-usapan po natin ay maramihang tao na, alam naman po natin na hindi talaga natin makukontrol yan, no? May mga, of course, iba't ibang tao nang sumasali. So, uh, hindi talaga natin maiwasan. Paigtingin na lang natin po yung seguridad, di ba? So, hindi po natin maiwasan ang posibilidad na may ibang grupong manggulo din. Okay? So, yan siguro ang dapat na i-secure din, no, ng pamunuan ng Iglesia Ni Cristo. Kaya paalala po sa lahat, no, ng dadalo, huwag po tayong pasaway, no? So sa kahit anumang aktibidad, no, mapaktibidad man yan ng Iglesia Ni Cristo o kahit ng anong anumang aktibidad, no, na uh, involved po ang maramihang tao, naku po. Sa mga kapatid natin, no, sa mga ka-curious natin diyan na gustong dumalo, naku po, huwag po tayong pasaway. So ayan, no, ang rally ay para po sa pagkakaisa, hindi po para sa gulo. <laughs> Ayan, so dapat klaro po yan. So sa Well, sa logistics side naman, inihanda na po ng M M D A ang mga pangunahing daan, no, papunta po sa Quirino Grandstand. So, ang ilan po sa mga kalsada ay itinalaga na po bilang parking area para po sa mga bus, van, no, at kotse ng mga dadalo. So, pero kahit na maayos po ang plano, <laughs> well, uh, inaasahan pa rin, no, ang matinding traffic. So, traffic na nga kahit walang aktibidad, no, alam naman po natin yan sa mga syudad. Uh, how much more, no, kung may mga gatherings na ganito po kalaki. So kung kaya para po sa mga hindi po kasali, well, iwas-iwasan na muna natin yung mga kalsada na malapit po sa Maynila. Dahil sigurado pong, nako, trobo lamang po, no, sa daan, sa trapiko ang inyong uh, mararanasan dyan. So kung titingnan po natin, no, ang mas malawak po na larawan, ang rally na ito ay patunay ng lakas, no, ng uh, Iglesia Ni Cristo sa politika, di ba? Kung kaya, of course, hindi rin natin uh, uh, sabi, hindi natin masabi, no, na ang aktibidad na ito ay uh, of course nakasarado lamang doon sa uh, Iglesia Ni Cristo lamang, no? Dahil uh, well, syempre, malaki talagang impluwensya nila pagdating sa politika, no? Lahat po ng mga politiko ay talagang uh, eager, no, na makuha din ang kanilang suporta. So pagdating po dito, nako po, talagang hindi na po nakapagtataka na ganito ang mga magaganap. May mga cancellation of classes, no? Dahil uh, of course upang maiwasan, no, yung siksikan doon sa daan dahil po sa gaganaping rally na ito. So ayan, no, kaya sa dami po ng kanilang miyembro, no, at taga-suporta, malaki po ang kanilang impluwensya sa lipunan talaga, no? Uh, hindi na po natin yan ma masasabi na ang mga bagay na ito ay talagang uh, doon na lamang napapaloob, no, sa kanilang uh, community. Pero ito po'y talagang pumapasok na talaga pagdating sa usaping politika. So pinapakita rin po dito ng suporta po ng uh, I N C, hindi lang po kay Pangulong Bongbong Marcos, kundi pati na rin kay Vice President Sara Duterte. So kung kaya sa mga supporters, no, ng Marcos at saka Duterte, nako po, wag na po kayo mag-away-away kung para saan pong rally na ito, no? Dahil ito po'y walang sinusuportahan at uh, according yan, no, sa pamunuan ng Iglesia Ni Cristo ay para po sa Rally for Peace daw. Kaya magkasundo na rin pong dalawang partido na ito, no? <laughs> So ang tanong po, ano kaya ang magiging epekto ng rally na ito sa Senado? Diba? Bagamat may mga usapin po tungkol sa impeachment, no, sinasabi po ng mga opisyal ng Senado na wala po itong or wala po ito, no, sa kanilang uh, prioridad. Kaya ayon po sa pahayag, no, ng mga uh, prioridad din, no, ng mga Senado, ng, ng sa Senado, no, sa pagbubukas po ng session ay ang postponement ng barangay elections, no, modernizations ng Phivolcs at uh, iba pang legislative agenda. So wala po dito yung uh, sinasabi ng iba, no, na may epekto ito doon sa gaganaping session sa Senado. Sa madaling salita, no, malayo pa bago mapag-usapan, no, ang anumang mga impeachment complaint na yan. Okay? So kaya easy lang po, no, yung mga nagsusulong na yan, no, na hindi po makapagpigil sa kung ano ba ang magiging hakbang, no, ng gobyerno, ng Senado diyan pagdating po sa usaping impeachment complaint na yan. So ganun pa man, no, mga kapatid, hindi po maitatanggi na ang rally ay isa pong uh, may pinapahiwatig din ng mensahe, no? Sa dami po ng mga kalahok, malinaw na ang Iglesia Ni Cristo ay talagang nako, nagpapakita ng kanilang uh, kakayanan din, no, sa kanilang uh, sinusuportahan na partido, no, or politiko. So, kaya ito rin po ay magdudulot ng malaking epekto pagdating po sa politika, no, ng ating bansa. Diba? Hindi na po bago 'yan na uh, sa kanila pong uh, uh, itinuturo, no, tradisyon na block voting, na kung sino lang ang kanilang sinusuportahan ay dapat uh, sinasang-ayunan ng buong iglesia. Well, kaya abangan na lang po natin ang mga susunod na kabalat, kabana. <laughs> Kaya abangan na lang po natin ang mga susunod na kabanata, no, mga ka-curious, sigurada, siguraduhin po natin na magiging mapayapa, no, at uh, maayos lamang ang lahat. So yan po mga ka-curious, no, para po sa mga residente ng Maynila, no, Pasay at uh, Quezon City, narito po ang mga Narito po mga mahalagang abiso, no? Suspensyon ng pasok. Okay? So una po yan, no? Suspendido po ang pasok sa lahat po ng antas ng paaralan at tanggapan ng gobyerno sa Maynila at Pasay. No, sa Quezon City naman, suspendido din po ang face-to-face classes mula po sa daycare hanggang po sa senior high school, pati na rin po ang alternative learning system. Okay? So, of course, pagdating naman po sa trapiko, asahan naman po natin matinding traffic, no, sa mga kalsada papunta po sa Quirino Grandstand. Okay? Planuhin po ang inyong mga biyahe, no, at umiwas, no, sa mga abalang lugar kung hindi naman po kinakailangan. At of course, for your safety, no, mga ka-curious, para po sa mga dadalo, well, sundin po natin ang mga panuntunan na uh, ng ating uh, gobyerno, ng trapiko, no, sa, of course, ng pamunuan din ng Iglesia Ni Cristo na siyang magsasagawa ng rally na ito at uh, ng ating mga otoridad, no? Huwag pong magdala ng anumang mga bagay na maaari pong magdulot ng kaguluhan. Okay? So tandaan po natin, ang rally na ito, no, uh, sa, sa, kagaya ng sinasabi ng pamunuan ng Iglesia Ni Cristo ay Rally for Peace. Kaya dapat daw ipakita, no, at, at sana maging mapayapa lamang, no, ang uh, gaganaping aktibidad na ito nila. Okay? So ano man po ang inyong saloobin tungkol po dito? Ano po ang inyong tingin, no, sa epekto na rally na ito, no, sa ating bansa? So i-comment nyo po sa baba ang inyong mga opinion at uh, sabay-sabay po nating talakayin ang mga isyong ito. So huwag pong kalimutan na mag-like ang video na ito at i-share po para sa kaalaman ng iba at mag-subscribe na rin po para sa mas marami pang mga kabuluhang balita. So i-click na rin po ang ating notification bell para hindi ka mahuli sa ating mga updates. Maraming salamat po at magkita-kita po tayo sa susunod na Ka-Curious Balita.